I'ma let it be.
Tara mga pare, sumama sa biyahe ni Balbaro. Bahala na kung saan mapunta ngayong araw na ito. Tara mga pare, sumama kay Byaherong Balbaro. Mula sa Bako-Bako hanggang sa patag na daan sa dulo.
Kwentuhan muna tayo mga katropa kong totoo, mga tropa kong tunay. Sa araw-araw, iniisip natin mga problema, no, mga bayarin. Eh, kanina may nadaanan tayo, no, mga katropa, hindi ko na video. Matanda na siya, may pasang-pasang sako, sako ng kalakal. Parang mga edad 70 plus na, no? Hirap na hirap sa pagbubuhat. Tayo, pinoproblema lang natin yung babayarin natin, ang babayaran natin na mga bills. Tapos, yung kakainin natin, yung magiging ulam natin mamaya. Basta, kung ikukumpara mo doon sa bit-bit-bit-bit ni Lolo na pasanin at saka problema, sa ilalim ng napakainit ng sikat ng araw, nagbubuhat ng kalakal, no? Sa edad niya na yun. Yun lang, kung iisipin mo, parang
Manatili sa kanan hanggang Plaridel Bypass Road.
dapat maging mas matatag ka pa, di ba? Parang pagka nakakita ka ng ganon, naiisip mo kung gaano ka pa rin kaswerte, di ba? Yung palaging iniisip mo, hindi na natatapos yung problema. Si Manong, magdadapit hapon na, konting panahon na lang, konting oras na lang yung yanan niya rito, pero ganun pa rin nangyayari sa buhay niya. Lumalaban pa rin si Manong. Nag-aano para may makain, no? Katulad nitong isa, ito, babagalan ko, half stroke to, oh. Naghahanap buhay pa rin siya. Ayan, oh. Kaya, kita nyo? Nakita nyo sa gilid. Tinutulak niya yung kariton niya na isang kamay lang kanan. Yung kaliwang katawan niya patay na. Para makasurvive lang ba? Kaya ikaw, katropa, lagi mong isipin na kung gaano ka kaswerte, no?
Magising lang tayo sa umaga na malusog, masigla ang ating pangangatawan ay napakalaking blessings na mga katropa. O, lagi nating i-appreciate mga katropa, mapamaliit o mapamalaking bagay yan na mga biyaya na binibigay sa atin ni God. Yun lang mga katropa, laging magpasalamat. Haba ng bypass road na to, no? Plaridel Bypass Service Road. Sa gabi siguro, dami nagkakarera rito ng mga motor. Grabe, ang haba eh. Para na rin siyang NLEX. Kaya lang, two-way. Yung kabila, hindi pa pinapadaanan. Pero two lanes. Ngayon, pinapa-counterflow pa siya. Oh. Kaya, Bustos. 1917 to 2017. Isang taon-taon na siya. Apa, suka po. Tatlo, 20, Penoy. Thank you, bossing ha. Pero nun mga katropa, tatlo, 20, Penoy. <laughs> Eh sa atin eh, halos 13 na yata isa sa atin eh. Yeah. Dito lang yan sa may Pandi Bypass. Oh. Suso! Hito! Talaba! Puro pangpulutan ng binebenta.